Hello guys, ah, ito naglalakad ako ng umaga sa labas. Kukuha ako ng uh, pinalabhan kong kumot. Umaambon siya tapos yung ano um, kalangitan is parang ano, parang uh, aambon siya ng malakas, ay, ay hindi siya malakas pala, maambon, maambon na malakas.
有人，
<laughs> Tapos ito, ayan. Kasi no, dapat kahapon ko pa kukunin yung ano, pinalabhan kong dami, ah, kumot. Tapos ayun, ngayon ko lang kung makukuha dahil nga ano, busy ako kahapon, daming ginagawa kahit na day off. Ayan, umaambon pa rin siya. Pag umaambon kasi dito malamig. Oh, tingnan mo yung kumukulog pa rin siya. At saka maano, malamig din dito sa Saudi. Ayun lang, malapit na ako sa sa kukunin kong ano, ah, pinalabhan kong kumot. <clears throat> Nandiyan lang oh. Yan yung kulay blue. Clean. Ang pangalan Clean. Clean is the morning. Ayan oh, clean. Ayan. Tapos bibili ako dyan mamaya tinapay sa may uh, ano, tindahan. Papasok na tayo guys. Assalamualaikum. Oh, 'di ba yung ano nila oh. How are you? Good? Oh, da daming palabahan. Maambon yan kaya tapos makulimlim din. Kampulos, how much?
twenty-one.
twenty?
One.
Alam nyo guys, dito sa Saudi, yung daanan dito, malinis talaga siya. At saka may taga, may nag-a-assign na naglilinis. Tingnan mo yung mga nakadilaw. Ay, yung mga baha-baha, kaunti, nililinis talaga nila oh. Ayan. Tapos tinatanggal nila yan ang mga baha-baha kahit konti. Ayan oh. Tapos ano, yung daanan nila maano dito, ah, tawag dito, parang binabacuum din nila. Mayroon talagang naka-assign na nagbabacuum, naglilinis, kumukuha ng basura. Kaya malinis dito sa Saudi.